Hi guys! Nandito ako ngayon sa school ng mga chikiting. Hinihintay ko silang mag-uwian. At si Donghae nag-aano sila, nagpa-practice ng talon. <laughs> Yung mga bata. Ayan sila. Is jumping. Anong klaseng ano yan? May tournament. May ano daw sila, athletic. Tatalon sila. Pataasan ng talon. Long jump.
Bumisita ka ba?
Habang naghihintay, ito, nakaupo sa table, waiting area. 뭐야, donghae, ha? <laughs> Donghae, your body, you cannot, ano? Hindi ka man marunong tumalon. Oo, donghae. Ah, donghae. Ay, mag-ano kayo sa another na lang.
Uy, mapagalitan tayo. Bawal.
Donghae.
Sa amin.
Donghae. Donghae. Hi.
James, alis!
Ay, delikado.
James, tabi ka! Ay, dong, alis!
Alis ka dyan. Anong klaseng name niya like that, dong, eh?
Anong ano yan? Pag ganun. Yan daw, ganyan.
Donghae, wait. Watching.
Ay! Si Jackie na! Oh. Ay,
Donghae, anong klaseng ano yan? Like that? Ha? Sugar po?
Ah, shot put. Ang dumi na dito mo daw. Pero mas mabigat lang dito. Yung bilog talaga.
Palayuan ng ano, hagis. Hi guys! Ayan, nakauwi na ako. Nakauwi na kami sa bahay. Ayan, kumakain. Pinapaubos ko yung ano, yung baon nila kanina. Hi, Crystal!
Hi! No, I don't want to hi to you guys.
Hello. Hi, June! Hi! <laughs> Hi, June! Hi! Ayan. Inubos nila yung baon nila kanina kasi hindi nila naubos. Kauuwi lang namin galing school. Si Donghae naliligo kasi ang dungis niya. She's so dirty eh, because nag-practice ng run. Nagja-jump sila. Junia, you eating, don't jumping. Huh? Bye guys na, bye na, bye na, bye. Bye, Lekta, bye.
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 Thank you for watching.
Thank you for watching.
June, bye. Bye.
Bye.